Mula pagkabata, hindi mapaghiwalay sina Tommy at Nathan. Para na silang magkapatid, sabay lumaki, sabay nangangarap, at sabay humaharap sa anumang pagsubok sa buhay. Ngunit isang araw, dumating si Leslie sa buhay ni Tommy. Naging kasintahan niya ito at sa unang pagkakataon, may bumuo ng puwang sa pagitan ng matalik na magkaibigan. Nang dumating ang pagkakataong kailangang lumayo ni Tommy upang magtrabaho sa ibang bansa, ipinangako niya kay Leslie na babalikan niya ito. Ngunit pagkalipas ng ilang buwan, isang balita ang dumating sa kanya. Si Leslie at Nathan ay naging magkasintahan. Hindi man ito madali tanggapin, pinili ni Tommy ang magparaya sa ngalan ng kanilang pagkakaibigan. Isang gabi, tinawagan niya si Leslie. "Kung hindi kayo magkatuluyan ni Nathan, handa akong maghintay," mahina niyang sabi. Pilit na ikinukubli ang sakit sa kanyang tinig. "Kung dumating ang araw na maghiwalay kami ni Nathan, ikaw lang ang babalikan ko," sagot ni Leslie. Sa kabila ng sakit, isang pag-asa ang tumatak sa puso ni Tommy. Pinanghawakan niya ang pangakong yon habang patuloy siyang nagsusumikap sa ibang bayan. Ngunit dumating ang araw na hindi niya inaasahan. Isang liham mula kay Nathan ang nagsabing wala na sila ni Leslie. Sa wakas, naisip ni Tommy, ito na ang sandaling kanyang hinintay. Buong pananabik siyang umuwi sa kanilang bayan. Dumiretso siya sa bahay nina Leslie, ngunit paglapit pa lang, bumungad sa kanya ang maraming tao, abala sa isang engrandeng selebrasyon. May kasal. Napahinto siya at nagtanong sa isang matandang dumaan. "Sino ang ikakasal?" "Si Leslie," sagot nito, nakangiti. "Napakaswerte niya, ikakasal siya sa isang mayaman." Nanginig ang mga kamay ni Tommy, para siyang pinagsakluban ng langit at lupa. Hindi niya namalayang unti-unti siyang lumalakad palayo, dala ang pusong durog na durog. Pagdating sa bahay, tinawagan niya si Nathan. Doon niya nalaman ang totoo. Hindi naging madali ang relasyon ng kaibigan at ni Leslie. Naghiwalay sila, hindi dahil kay Tommy, kundi dahil may ibang napili si Leslie. Isang lalaking mayaman, may pangakong magandang buhay para sa kanya. Nag-inuman sina Tommy at Nathan ng gabing iyon. Walang salitang kailangang sabihin, pareho nilang alam ang sakit ng pagkawala. Ngunit sa puso ni Tommy, may bagay na hindi kayang lunasan ng alak o ng anumang paliwanag. Kinabukasan, hindi siya lumabas ng kanyang silid. Ilang beses siyang tinawag ni Nathan, ngunit walang sumagot. Sa loob ng kanyang kwarto, isang cellphone ang mahigpit niyang hawak. Sa screen, isang hindi naipadalang mensahe. "Naghintay ako, pero hindi ka tumupad sa iyong pangako." Sa mesa, may nakabukas na bintana, pinapasok ang malamig na hangin ng umaga. Sa labas, sumasayaw ang mga dahon sa hangin, tila mga alaala ng isang pangakong hindi na matutupad.
Minsan sinasaktan tayo ng buhay. May mga pangakong hindi natutupad at may mga pusong napupunit. Pero hindi dito nagtatapos ang kwento natin. Kahit mawala ang isang mahal natin, hindi dapat mawala ang ating sarili. Ang nakaraan ay bahagi lang ng ating paglalakbay. Pero ang hinaharap, tayo pa rin ang magsusulat. Kaya bumangon ka, magpatuloy ka, at balang araw maiintindihan mo, ang pinakamagandang kabanata ng buhay mo ay hindi pa tapos.